Ito Dre, may papakita ko sa inyo, ano. Yung booking ko ngayon puro GrabPay. GrabPay yan, no? Kumbaga sa Pusoy, flashes. Bali medyo maaga pa, 2:37 pa lang ng ano, hapon. Kakatabi ko lang dito, no? Kaka-drop off ko lang. Dito ako sa tabi ng East Ave. So kita-kits tayo sa susunod na video. Okay mga dre, good morning.
Sa senior citizens organization senior citizen na magbibanta.
Dito pa rin tayo sa school ng anak ko. Waiting tayo, no?
Opo, opo.
Uwian.
Yun lang ang kanyang areglo, no? Parang exempt na po.
Pagkahatid natin ito, lalabas na tayo.
Oo.
Biyahe na tayo. Medyo matagal na rin tayo hindi
Yes.
Para property, property ng senior citizen sweldo, pwede ba sa kanila?
nakakapag upload ng video natin kasi hindi naman sa busy, no? Siguro may time din na ano, no?
250 nila.
Tinatamad tayo mag-edit
Attorney.
Okay, attorney.
ng video na ginagawa natin.
Kapag po yung hotel, di ba, i-reach out nila sa inyo, ano ho ang
Kasi medyo hinihimay-himay ko kasi mga ginagawa natin video kaya medyo mahirap. Kaya dito ako nag-edit sa cellphone, hindi sa laptop.
na naman yan, yung inconvenience nyo, laban natin kapag nag-invoke.
Para anytime at kahit saan lugar, no, dala natin cellphone natin, pwede tayo mag-edit.
Pwede bang malaman natin kung nasa kayo talaga?
Ganun lang, medyo nag-ano lang tayo, medyo nagpahinga muna tayo sa pag-edit.
Ba talaga yung sa mga
Okay, anyway.
Tanghali na rin tayo nakakalabas ng bahay ngayon kasi naghahatid tayo sa bata, no.
lahat damages pupunta sa mga organization.
Kaya pag gumagawa tayo ng video, eh, maiksi lang.
Ito na po, attorney, yun ho mga GEC, parang
Like purchases ng mga items na entitled
Tanghali na rin kasi tayo nakakalabas ng bahay. Kasi pagkasundo ko nito, kasi pagkahatid ko sa anak ko, alas 12 na yun.
Yun, regaluhang gift certificate.
Mamaya nga pala, sige, subukan natin gumawa ng maiksing video.
Grocery. Yun din po, pwede ka mag-avail nga, das
Tapos continue natin sa ibang araw. Para all goods, di ba?
Minsan buo yun eh.
Ito, kakahatid ko lang sa anak ko sa bahay. Wala pa tayong booking. Time check tayo, 11:01. So, hahanap muna tayo ng pwesto dito sa ano para matatabihan, no? Kasi pag naghintay tayo ng ano, booking sa bahay, walang booking. Ganitong oras talaga ako bumabiyahe pag may pasok. Medyo late na rin, no? Tapos uuwi din tayo mga 6 to 7. Kita-kits na tayo mamaya mga dre pag may booking na tayo. Hindi tayo makapaglalamove ngayon kasi hinihintay ko pa yung incentive ni Lalamove. Sana mabigyan tayo ng maganda-ganda, no? Para hindi naman tayo talo. You know, may booking tayo mga dre. Diyan yung pick up natin, no, sa Elm Street, Marikina. May bagong ano si Grab. So mas inaano niya, no, hindi mag-waste. Diyan yung drop off natin, no, sa number 2. Start na natin para makaalis na tayo dito. Ito nga pala yung ano natin, first booking natin ngayong araw. Time check tayo, 11:19. So, hindi naman tayo magtatagal ng ano, masyado sa kalsada. Mga alas 6 o alas 7 tayo umuwi. Pero paikot-ikot lang tayo sa Marikina. Hindi na tayo lumalabas. Inubos lang natin yung my set destination ni ano, Grab. Kasi pag nagawi tayo sa Makati, no, BGC, traffic na yan, mga ganong oras. Kaya ito yung pick up natin. Okay, kakababa lang ni sir. Drop off na natin, no? Sa Tiendesitas natin na drop off. Grab Pay, 234.
Siguro waiting na lang tayo dito. Booking. Huwag na tayo umalis dito. Ayan, may kakapasok lang na booking. Si Grab nga pala, ewan ko. Nag-iba ng ano eh. May mapa na siyang binibigay automatic, no? Ang default talaga niya, yung map ni Grab. Siya yung nasusunod. Nag-text na yung sasakay, RDU daw. Dyan yung pick up, no? SM Center, Pasig. Okay. Dito na tayo, no? Kinakawayan na tayo ni sir. Yung naka, ano, puting sando. Ano naman yan, sir?
Mga ano po, kortina, tsaka
Kortina. Malinis naman, no?
apo.
Sige.
Papalandre lang po.
Okay. Kala ko mga harina. <laughs> Ay, pati to.
Pwede ba yung ano lang?
Okay, kakarating na natin. So, kala ko, ano, bumabalik yung lalamove natin. <laughs> Hindi lalamove ito mga dre, Grab. Papalaundry lang sila, sir. Mga sabon. May halo. Mga dre, may kakapasok na booking. Papunta na tayo. Pagka drop off natin, no, yung sumakay sa atin na maraming dalang mga damit pang laundry, di pa natin siya na drop off, no, napipindot. Di pumasok agad na booking sa atin. So papunta na tayo. Siguro ito na yung ano natin, pangatlo o pang-apat na booking siguro. Tapos mga dre, kaya tayo hindi nakakapag ano rin, no, upload ng video. Medyo nanlalata pa tayo kasi nagkatrangkaso na naman tayo. Nahahawa ako sa ano ko, anak ko. Puro nakukuha niya sa school yun. May vitamins naman yung mga anak ko, no? Talaga hindi maiiwasan kasi nga kinakarga ko. Binubuhat ko, nahalikan ko. Eh nahahawa tayo, nahatsingan tayo, no? Siguro last week nagkaroon siya ng trangkaso, no? Tapos nung medyo pagaling na siya, tayo naman yung nagkaroon. Yun nga, hindi tayo bumabiyahe kasi kapag ano, may trangkaso tayo o may sipon, ayaw natin na makahawa pa, no? Saka kakaya sa pasero, no, na medyo umuubo tayo, ganun. All good sa medyo okay-okay na tayo. Kahapon nakabiyahe tayo, tapos ngayon subukan natin dire-diretso yung biyahe natin hanggang 5 days o 6 days a week para makabawi tayo sa ano natin, no, na walang mga biyahe. Dito na tayo. Dito nga pala yung pick up natin, no, sa The Grove, sa Pasig. So hindi sana tayo gagawa ng video ngayon, no, pero medyo matagal-tagal tayo na ano, tengga. Medyo nanglalata pa tayo. Kasi kakatapos lang natin syempre magkatrangkaso. Hindi naman natin pwede patagalin bago tayo bumiyahe. Konti-konting biyahe, no. Subukan natin bumiyahe na medyo mahaba-haba para makabawi naman tayo sa mga ano. Dito na tayo. Hintayin na lang natin yung ano, pasahero. Tawagan na lang natin. Ito na pala.
Hello po. Bali kayo po yung nakabangga. Ah, sila.
Sila, hindi, ako binangga.
Ikaw yung binangga.
Yung lane na yan, maraming nakaparke doon. Wala siya paki. Nag-change siya ng lane. Malaysian, Chinese. View mirror ko, wala na yan. Sinusundan ko siya, sinusundan ko habang nanginginig ako. Witness, somebody witness it. I think she was a Danish from Denmark. Pumasok siya sa isang bahay na napakalaki na bukas ang gate. Pinark niya yung kotse niya, tumakbo siya sa likod ng bahay. Hindi ako pwedeng pumasok doon. Makasuhan ako ng trespassing, di ba?
Opo.
Pasok ako, nag-doorbell ako.
Dito ngayon sa Mega Mall. Hindi masyado maraming tao ngayon. Kasi ano eh, Tuesday eh.
Meron daw transport strike. Tama, tama. Diyan din sa taas ako eh. Thank you very much.
Salamat po.
Okay. You have a good day.
Opo. Dito sa SM Mega Mall nagpa-drop off. Maaga pa, 12:26 pa lang. Parang medyo busog pa tayo kasi naparami kain natin kanina. Siguro mga ano na, alas 2 na tayo kumain. Okay, may booking tayo sa Shangri-La. Pick up. Kasi nga, di ba, nag-drop off tayo sa Mega Mall. Tapos, magkatabi lang yung Shangri-La. Kakapasok lang din nito. 79 pesos lang. <laughs> Ayos ah. So, okay lang yan. Pag naipon-ipon natin yan, dadami din yan. Kasi minsan, hindi ko na tinitingnan yung drop off, no? Kapag ganito kaaga, dire-diretso lang biyahe natin. Kailangan, ano, tingnan nyo, baka ano yun, no? Laguna. O, Cavite na naman, na malayong lugar doon. Doon yung drop off. Nandito na tayo. Bali, kakarating lang natin din dito sa pick up point. Oh, may aso. Bawal po may aso.
Nakapampers naman siya, sir.
Oh, pero wag niyo po lalagay sa ano, kasi yung mga balahibo po.
Sa gilid.
Ito, sir. Sige. Okay. May TV. 300 meters lang yung ano, drop off natin. Ito yung na-pick up natin sa Shangri-La. Dito lang sa bandang San Miguel natin na ano, drop off. Hey! Wala man lang ano, note sa atin, no? O message sa atin na may dala siyang aso. Sabi ko, sige po, wag niyo na lang po ilagay sa upuan yung aso. Sabi niya, kasi sabi sa atin, naka-diaper naman po. Andun na tayo, marami ng ano eh, marami nang sumakay sa atin dati dito na ano eh. Naka-diaper din yung aso. Pero pagbaba, no, puro balahibo yung ano, upuan. Buti na lang medyo malapit-lapit naman to. Kasi nangangawit din yung aso eh. Kapag nangawit yung aso, tumatahol yan. Kahit anong bait ng aso na yan, tumatahol. Nakakabingi pa naman. Saka hindi biro yung dala ni ating aso, medyo malaki siya. So dating gabi, dito tayo tumatambay sa Escriva Drive. Nagagawi tayo ng SM Mega Mall pag walang pumapasok ng booking. Dito yung tambayan natin. Dito pwede na. Hindi naman masyado maaraw. All good sa dito. Ito yung bayad ng may dalang aso, no? Dagdag na lang siya ng 50 pesos. Hindi tayo ano ah, hindi tayo humihingi na pandagdag. Siya na lang yung nagkusa. All good. Yun, may booking. Yun yung pick up natin, no? The Champagne Edition 2. Tara.
50 meters lang. So yun lang yung tinakbo natin, madre. Yun yata sila. Okay. Okay, kakababa lang nila, no? Ito yung na-pick up natin sa Escriva Drive. Kung saan tayo nakatambay. Dito nagpa-drop off sa San Juan lang. Bale, ang babayaran niya 201, no? So, binigyan tayo ng 200. Okay, may kakapasok ulit na booking. Dapat nga yung pasahero nagbibigay ng tip, eh, no? <laughs> Okay lang yun, piso lang naman yun. <laughs> Wala lang, madre, nasabi ko lang. Diyan yung pick up, TNA Building sa May San Juan. Okay, kaka-arrive lang nila. Dito tayo ngayon sa ano, San Domingo. Eh, papunta na tayo sa ano, panibagong booking. Buti, sunod-sunod yung pasok. Hindi na tayo mahanap ng lugar na ano, pagtatambayan natin. Kaso nga lang, mali na naman turo ni Waze. Okay, lumagpas tayo dito. Stock up na naman to sa Waze. Paglagpas ng stoplight. 480 plus. Nagulat ako sa fare. 480, kaya chinek ko kaagad. Medyo malayo talaga. Okay lang to. Maaga pa naman, nasa 125. Doon na tayo kumain ng ano, pananghalian natin. Hindi ko kayo napansin, sir. <laughs> Okay na po.
Okay na.
Hello, sir. Kamusta? <laughs>
Okay lang ito. <laughs> Nag-uusap na kayo kanina eh. Sobrang tagal na tapos ngayon lang nagkaalaman na parehas YouTuber.
Pababa na si, ano, si sir. Eh, YouTuber pala siya. Eh, pinag-usapan kami, no? Yung sinubscribe namin na, ano.
Ayun, Big Papa.
Big Papa o single father yun sa Japan. Parehas pala kaming nanonood nun. All goods naman. Tapos kung saan siya nakatira sila, sir.
Mm.
Shoutout, sir.
Oh, hello sa inyo. Galing akong Bicol.
<laughs>
<laughs>
So, babalik na si sir sa Bicol.
Oh, dapat pala kanina pa tayo na gano'n, no? Dami na namin na pag-usapan na ano, kung kailan malapit na.
Oo. Oo nga. Hindi, ayos.
<laughs> Kasama ko yung mga kaibigan ko mag-video sana kami kaso isa kami kasama, hindi dinadala. Pag may schedule yung mga kaibigan, oh tara, record tayo ng podcast.
Pero yung alam niyong Pagudpod, ano yon, hindi siya,
Hindi siya yung Pagudpod na tinutukoy mo, yung may mga beach, yung mga ganyan. Ang alam ko kasi pareho <laughs> siguro.
baka Pagudpod Street. <laughs> Kaso nga lang, sobrang layo nga lang.
Oo nga eh.
Dulot-dulo. So, kailangan mag-stay ka doon mga isang linggo para hindi sayang pagpunta mo, no? Bye-bye na, sir.
Bye-bye po sa mga ano nyo, mga subscriber nyo.
Okay.
Sana lumaki tayo parehas.
Thank you, sir, ha. Okay, ingat kayo.
Sige po, thank you. Bye-bye.
Kita-kits tayo sa ano, sa channel.
Bicol.
Ganun tayo makisama sa mga pasahero natin.
Ginamit mo
Pag trip nila makipag-usap, eh di kausapin natin. Yan si sir.
Hindi talaga anak ang turing mo sa akin.
Oh yeah, binayaran na tayo, no? 620. 616 dapat bayaran niya. May set destination na tayo, mga dre. Time check tayo, 2:33. Grabe traffic sa ano, Mindanao Avenue. Dito tayo ngayon sa ano, bandang Novaliches na yata ito eh. Yun, kakatapos ko lang kumain.
Dito po sa kasong ito, si Castro lang po mag-isa, dalawa nila.
<clears throat> So dito tayo sa ano, parada muna tayo dito habang ano, naghihintay tayo ng booking.
Kausapin ko lang po si Colonel Francisca, kung kinakailangan gumawa ng amendment, may file yung tamang kaso.
Papuntang Marikina yan. Diyan tayo. Sarap dito, malilim, saka mahangin.
Salamat po.
Fresh na fresh. So yun nga mga dre, kumain na tayo. Dito na tayo na inabot ng ano, pananghalian natin. Ganitong oras tayo nananghalian, mga 2. Yan, Tulfo. Minsan maamoy yung ulam natin kaya sinasarado ko mabuti yung ano. Parang di sumingaw sa loob yung nabili nating ulam. Hanggang ano oras kaya tayo maghihintay ng pasahero dito. Sana wag tayo abutin ng ano dito, ng siyam-siyam. Okay, 2:42 na. Para makaano na tayo dito, batch na tayo dito. Tingnan natin mga dre kung ano, kung makakuha tayo ng booking dito ng 30 minutes. Sana may pumasok ng booking dito sa atin, no? Hirap kasi kumuha ng booking kapag nag ano ka, set destination. Napakadalang. Swertihan lang din yung pasok. Okay, kita-kits tayo mamaya mga dre pag may booking na tayo. Tambay-tambay muna tayo dito. Bale mga dre, hindi muna tayo gumamit ng My Set Destination kasi walang pumapasok na booking. Mag-iisang oras na rin tayo naghihintay doon, no? Sa pinagtambayan natin. So may booking tayo papuntang Ortigas Avenue. Nasa 400 plus. All goods na rin yun. Kaysa matenga tayo dito hanggang gabi. Sa 1.4 kilometer papuntang pick up tayo kanina. Hirap talaga pag ano, gumamit ng My Set Destination, no? Isa, walang pumapasok na booking. O tinanggal natin, naisipan natin tanggalin yung My Set Destination papuntang Marikina. Pagdating ng ano, Ortigas Avenue, gamit ulit tayo ng My Set Destination. Baka doon may ano na tayo. Bakuha tayong booking papuntang Marikina. Pauwi. So dito yung pick up natin sa ano, Glenmont Trail, Camellia.
Pwede po kayong tumawag sa 8790.
Time check tayo, no? 3:35.
Bansa, lalong na
Mm.
Kay kuya.
Ay.
Bale dito yung drop off natin, Green Hills. Kakababa lang nila. Gawa tayo ng set destination, medyo pa-traffic na. Oh, parang may kainan din. Mamayang gabi pa yan. Ayun, no? May mga tiyanggi rin, tapos may mga kainan sa loob. Dito sana tayo tatabi. May bantay na guard. Ayos, dito tayo. Nakakuha tayo na pwesto. All goods. So, waiting tayo dito ng pasahero natin. Set destination, papuntang Marikina. Mga dre, may pumasok sa atin booking. Unimart yung ano, pick up. Punta na natin. Pupunta kami Green Hills, diyan kami nakapark. Yan. Kahit saan dyan. Para diretso ng tawiran ng papuntang ano, Shoppesville. Ewan ko lang kung hanggang ano oras yung Green Hills. Siguro mga 11 to 12 yan. Parang sumabay sa mga ano, no, mga mall. Bale, diniretso ko na paggawa ng video natin mga dre. Total, gumawa na rin tayo ng video, no, kasi nanlalata pa tayo. Galing lang natin sa Trangkaso. Oh, medyo okay-okay na rin tayo pero nakakaramdam pa rin tayo ng ano, panglalambot. Hindi nga, medyo hindi na tayo inuubo ngayon, no? Ang lakas ng iniinom kong gamot yung ano, Solmux Advance na tablet. Lakas, ang ganda. Isang araw lang yata ako inubo eh. <laughs> Dati, siguro 3 araw hanggang isang linggo yung ubo ko. Medyo matagal-tagal din. Pero nung ano, uminom ako nito, inagapan ko yung ano, no, sabi ko, paano na to, ubo na talaga to. Isang araw lang yung ubo ko, pero hindi ano, hindi ganun kagrabe. All goods, no? So, malapit na tayo sa ano, Unimart, yung pick up natin dito. Sana papuntang Marikina na to, no? Kasi 4:37 na, medyo rush hour na yan. Ayun sa atin, naghihintay sa atin sa kaliwa. Puntang, ewan ko kung saan papunta to. Hindi ko na tinitingnan kung saan papunta. Basta pag nag-set destination tayo, siguro ito yung RDU, no? Hindi pa tayo nakapag-drop dito ng ano, sa Lalamove, ng mga i-deliver natin. Okay mga dre, kita-kits tayo sa drop-off. Okay, kaka-arrive lang natin sa ano, Eastwood, nagpahatid. Kala ko sa Green Meadows. Green Meadows tayo dadaan, papuntang Eastwood. <laughs> Medyo malapit-lapit na tayo sa ano, Marikina. Doon yung target natin. Sakto. Halos 30 minutes din tayo naghihintay dito ng booking sa Eastwood, no? Nung lumapit yung guard, siguro bago mag 30 minutes yun, sabi ko saglit lang. Kunyari lang, may inaantay tayo. Inaantay naman talaga tayo eh. Pasahero na papasok. Yung papasok na booking. Ayun nga, may pumasok. <laughs> Buti hindi tayo pinaalis kaagad. Kung hindi, hindi natin ma-accept yung booking na to. Diretso na tayo sa ano, SM Marikina nito. Doon na tayo maghintay ng booking. So may booking tayo. Ito nga pala yung pupuntahan ko pa lang. Malapit lang eh. Siguro mga ano lang yun, mga 50 meters lang. Kaso nga lang ano, may mga sasakyan dun sa bandang ano natin, oh, likod natin. Andun tayo kanina, oh. Pero dito lang yun sa ate. Okay, dito yung drop off natin, no, sa Mirea Residences, Amang Rodriguez. Arrive lang natin dito mga dre. Time check tayo, 5:56 p.m. Kala ko mga alas 6 mahigit na, no? Medyo madilim. Ubusin na lang natin yung ano natin, my set destination. Check natin kung nakamagkano na tayo. Naka 2,210 bookings pa lang tayo. So papalakihin pa natin yan. Maaga pa naman. Kahit mga alas 7, uwi na tayo. So hanap na lang tayo ng ano, tambay ulit. Tambay tayo sa malapit sa ano, Ayala Feliz. Yan, minsan nakakakuha ako ng booking dyan eh. Kahit na nakaset destination tayo. Nakatambay tayo sa SM Marikina. Ang layo ng pumasok na booking na to. Di naman masyado malayo, 1.6 km. Ang pick up natin sa LRT2. Patawid ng ano, Katipunan. So, nasa SM Marikina tayo, no? Doon kasi ini-expect natin papasok eh. Medyo malapit na tayo. Pagtawid lang, U-turn lang tayo. Saan yung ano, tao? Meeting tayo dito. Traffic pa naman yung kabilang side.
Okay, kakababa lang, no? Ito yung na-pick up natin sa ano, sa LRT 2 papuntang ano, Provident. Napataas lang natin yung kita natin ng konti. Sobrang traffic ngayon mga dre dito sa Marikina. So diretso pa rin yun natin, my set destination. Mamaya na tayo kumain. Hindi ko ini-expect, no, mga dre, may papasok na booking. Pag wala pumasok na booking, okay lang. Uwi na tayo. Pero may pumasok na booking. Papuntang dun nga tayo nag-set destination sa Fortune Tobacco, no. Papuntang Fortune Tobacco rin yung ano, susunduin natin ngayon. Dito i-pick up natin nasa Caltex, Marikina. Ayan, dyan lang yung ano natin, pick up natin sa may Caltex mismo.
Success story. Ayan, meron din eh. Hindi lang dito sa Pilipinas.
Tapos papunta dyan. Dyan sa pabilog na yan. Yan, Fortune Tobacco yan. Mamaya kain tayo ng masarap, mga dre. Yung bibili natin yung ano, pinakbet.
Na ilabas ang mga dokumento 120 funds sa loob tiniyak naman ng Department of
<laughs> Kala nyo ano na, no? Okay, joke lang yun. Silog or Pares, masaya na tayo. <laughs> May madaanan tayong McDonald's. Okay lang. Doon tayo bibili McDonald's. Ewan ko lang kung sila yung sasakay sa atin, no? Hindi natin sigurado. Okay, sila nga. Kaka-drop off lang natin sa kanila dito sa Fortune Tobacco, no? Hanggang dito lang yung ano natin, set destination. Time check tayo mga dre, 7:58. Bali naka 12 bookings tayo, 2,566. So, plano na tayong umuwi, no? Hindi ko pa alam kung tutuloy pa tayong bumiyahe kasi meron pa tayong isang may set destination. Sa tingin ko lang, madre, yung gasolina natin ngayong araw, mga nasa 700 to 800. Nagpapagas din, no? Sa uno. Mura kasi gasolina dyan eh. Kaso nga lang, from dito papuntang bahay, nasa ano pa, 3 kilometro pa yung babiyahin natin. So bili muna tayo ng pagkain natin. May kinakainan ako dito pag gusto kumain ng ano, mainit-init talaga na tingin tayo doon. Kung ano mabibili natin, kakain natin dito sa Lilac. Parang gusto ko rin kumain ng tapsilog. Tapsilog sa kalugaw, no? Lugaw yun ang gagawin natin sa baw. Yan, dyan tayo bibili, oh. Kanto Pares. Puro GrabPay. Siguro yung cash lang na pumasok sa atin is 3 lang. Tapos puro GrabPay na, no? Sa 12 bookings. Ayun, no? Puro GrabPay, oh. 3 cash lang. So, tapsilog lang yung kakainin natin ngayon. Ito pa yun, oh. Doon lang tayo nagparada, oh. Gabi na, Commander. Ginabi tayo sa traffic, eh. Minsan maaga tayo nakakauwi. Mga dre, may pumasok na booking. Tara, pick upin natin to. Sayang to. Yan yung ano natin, pick up natin sa Dapo at Tisa sa Lilac. Malapit lang siguro to. Malapit lang yung ano, pick up. Eh, hindi pa tapos yung ano natin. Hihintay pa natin yung ano natin. In order natin tapsilog. So, pina-take out ko yun. Dadalhin na lang daw sa atin dito sa sasakyan. Wala pa yung ano, order natin. Sana makapaghintay ito. Ay, naku, ang tagal ah. Ayun.
Sir, salamat po. Thank you po. All goods, tara. Yan, tinapat ko na mga dre. Kasi malawak to eh. Kabilaan eh. Malamang dito kasi may mga taong kumakain sa loob. Arrive lang natin dito. Tatabi ko muna para i-end trip natin. Hindi naman ganun kalayo, nasa 3 to 4 kilometer yung ano, ay papunta dito. Tara dre, kain tayo. Baka lugaw tong ano natin. Ay, may sabaw. May binigay sa atin sabaw mga dre. Kaya pala mainit. Yun no, tapsilog. Isa ka muna. Tara, kain tayo mga dre. Kanto Pares. Mahal nga lang. Pero sulit naman. Okay lang. Daming tapa oh. Tapos may sabaw pa. Okay mga dre, kain man tayo.
Yung bar next month. Kilala ko yung may-ari, kukunin ako. Kapag
Parang bitin yung kanin ah.
sira. Hindi lang yung paningin ko. Babe!
Napalayo tuloy tayo. Imbis na pauwi na tayo eh, no? Okay, update tayo sa ano natin, no? Biyahe natin ngayong araw. Naka 13 bookings tayo, 2,725. May pahabol na isa kasi, kaya tumaas tayo ng ano, kita. Haba ng pila oh. Sa kaya biyahe yan. Matraffic di sa Marikina mga dre, may sinaradong kalsada. Kaya ipit-ipit tayo sa traffic. Mga ibang jeep talaga no, hindi sila sumama dun sa strike. Bukas na tayo magpagasolina mga dre. Medyo ano tayo, napagod tayo sa biyahe natin ngayong araw. Ihatid ko yung anak ko sa school. Tapos pagka-uwi namin, dun tayo magpapagas. Para hindi na tayo lalayo pa, no? Magpagas ngayon. Para diretso uwi na tayo. 9:04 na mga dre. Ang bilis ng oras. Pati oras nagmamadali eh. Mamadali ng ano, pag-umaga. Kasi pagka-uwi natin mga dre, nagpapahinga tayo ng isang oras, dalawang oras bago tayo maligo. Kaya hindi tayo pwede magpa-late ng uwi eh. Marikina lang talaga traffic eh. Dito okay naman sa Marcos Highway. Paano mga dre? Uwi na ako. Gaya na sinabi ko kanina, papagas tayo bukas. Pagka-uwi namin, no, pagkasundo ko sa anak ko. All good sa maraming salamat sa pagsuporta ninyong lahat. Ingat po kayo lahat. God bless po. Tingin ko mga dre, nasa ano yan, 800 plus yung gas natin. Yun lang. Okay mga dre, yung gas natin ngayong araw no, 900 pesos. Ito yung biyahe natin kahapon kagabi. So ngayong umaga, pagkasundo ko sa anak ko, no, aga, aga ng school. So ngayon tayo nagpagas.